Hello. Flex ra nako ako magsilibit, guys. Gitiwas ra day na niya. Mga duha na lang nakapawd. Tiliwaso na lang niya. Mao na ta mo ang finished product. Mao na na siya, guys. Nya naa pa sa ilalom sa payag. Murag sakto na siguro na para sa among kusina puhon. Nagtigom-tigom pa para budget sa kusina. Mao na siya among iatop.
Bugnaw na ni siya, guys.
Kay wala pa man ta ikapalit og sin. Medyo mahal-mahal man ang sin niya. Kuan nang magpliti pa ka gikan sa syudad, then magsuhol pa jud padulong diri sa amoa kay layo man ning amoa og kanang kalsada. Munang suhulan jud. Di dako-dako tag makuan nga budget kung magpalit og sin. Di may pay kanilang usa. Kay kuan man sibin tag seventy man ang sako. Imuha rang hago ani. Ay, hago pud ang pagkuha kay kanang sa mag, maghawan pa ka sa saksakan. Ayun, kanang pag pag-aswat pa padulong dire. Ayong sibit na pod. Hago man pod siya. Pero gamay-gamay ra ni gasto kaysa sin. Pero ang sin kay hantod sa hantod naman jud to, no. Pero kani dugay-dugay man pod ni, basta day maka-budget na pod mi. Makapalit nag sin puhon. Ini kagubaan ni ba?
Pila ka years?
Mo abot mo kuno nig mga ten years.
Ah.
Dugay-dugay mo kuno ni siya maguba, guys. Saksak ni siya, guys. Pero ang lukay, ang lukay kay dili man kuno kabtan og tuig, mairis na pug ka. Di may pa ni. Manang samtang wala pay budget para kusina, naginahinay sa maghimo ani para pag nanay budget, diretso-diretso na ang paghimo. Di ba? So, tabangan din ming papa anig mama, guys. Pagkuha, pagsibit. Kung pa mi gitabangan, balog pila pa kabuok among nahuman ani.